Hello mga kakimo, maaga po tayong aalis ngayon ng bahay. Meron po tayong aatindan na birthday. Pakakainin ko po muna si Kimo and Kimi bago po ako umalis. Para busog na po sila pagdating namin mamaya kahit gabihin po kami.
Ikaw, Kong, anong gusto mo?
Gala ka na lang, masarap pa. Isang ano, sa ano.
Ayun mga kakimo, nandito na po kami sa bahay. Galing birthday. Eh, pagdating ko po ay binuksan ko po yung aming Christmas light. At saka, kainin ko po muna sina Kimo and Kimi. Papasilaw lang po yung ilaw. Yan po yung ilaw.